Welcome back. Alden.
Yes.
Good
Who's that Pokemon?
morning, Alden. Ating mga parts. So, ngayon, prepare tayo ng materials for today's video. Good morning, good morning.
Good morning.
Ano? <laughs> Parang bago gising ka lang. June! Good morning, June! Nasaan si Smiling Guy? Oh no, wala si Smiling Guy for today. May medical siya. So, kami muna ni Miguel. Miguel, explain natin yung materials. So, nakita niyo yung dinesign ni Miguel last time. And then, yung materials na gagamitin namin para sa sasakyan. Ito yung mga sample na print ni Miguel kasi, kasi ano, lowbat na. <laughs> What? So, yun. Kasi yung kliyente nung sa aming Ferrari ay may specific silang kulay. So, good thing, meron kaming printer and nagawa natin ng paraan kasi gusto nila is metallic. So, ito yung napili natin. So, sa sample nila, hindi ko na lang papakita yung company na yan, but yung kulay nila, is ito yung malapit. So, ito yung gagamitin natin dun sa sasakyan. Yung materials na to is Hexis. So, made in France. Galing siyang France. So, ipiprint namin. Siguro, kailangan namin ng eighteen meters para sa sasakyan na yon. And let's go. Ito siya. So, ito yung aming EcoSolvent printer. So, ayan, yung materials. Test muna tayo. Kailangan malaman kung may problema sa head ng ating printer. So, I think wala naman. Konting cleaning and we're good to go. Pwede na tayo mag-print. So, ganito siya mag-print. Oh, kailangan ilang metrong ipiprint natin. So, yan is diretsong five meters na yan. So, ayan, nag-start na siya. So, yung ating printer is double head. Medyo mabilis kaysa sa single head. Ayan. Pagkatapos niyan i-print, dito naman yan. Papatuyuin natin ng konti to. And then dito naman yan sa aming lamination. So, kasi Bakit nilalagyan ng lamination? So since ganito lang siya, pag nabasa yan, mabubura yung kulay niya. So lalagyan natin ng clear. So pwedeng glossy, pwedeng matte. Depende sa gusto ng kliyente. But this time, gagamitin natin yung glossy. And protection siya para dun sa ink ng print natin. Siguro sa limang metro, thirty to forty minutes ang isang five meter. And normally sa sasakyan, paglabas lang, yung mga eighteen meters enough na. Depende, depende sa laki ng sasakyan. Normally, white vinyl yung ginagamit namin. But since kailangan natin yung metallic effect, kaya sa silver tayo nag-print. Ayan. Balik tayo sa labas. Always makalat yung shop namin. May, actually, medyo malinis to ngayon kasi naglinis kami. Pero pag production kasi madaming sticker. Balik tayo kay Alden. Medyo haggard pa rin si Alden.
Wala, hindi nakapag-ahit guys eh.
Wala ba wala ginagawa.
Ha?
<laughs> Ito po, tatanggalin po natin yung side skirt.
Si Kuya Jesse ang ating napakagaling na mechanic.
Yes.
A few moments later.
Hi! Andito na si Mar. Hindi mo na, yung palagilid. <laughs> So now, maglalaminate na kami. So, ayan. Nandito na siya. Sila mag-operate niya. It's time. Start na natin i-wrap ang sasakyan na ito.
So, second vlog, here's our question. My question. Sino ang pambansang bayani ng Pilipinas? Ayan. Kung alam niyo yung sagot, mag-message, mag-P M sa aming Facebook page, DecalZteam sa Facebook. Ito, message na, una-unahan.
Okay guys, so voice over muna tayo kasi medyo talagang ano, dito sa bandang part na to, indoor na lang ang kulang. Tapos almost ninety percent ng nagagawa. Yung ibang parts naman eh tapos na. Tulad nitong bumper, oh. Papakita natin. Sir Jeff, how are you? Ah, yan yung bumper. Tapos ito namang door. Yung front bumper pala guys, di pa pala tapos. Ah, ito yung door. Tapos yung side skirt. Tapos ito yung isang door na pinipinish yung indoor. Aha! May sumasayaw na mataba. Mukha si Donella. Donella ba yun? Okay guys, so dito sa bandang likod naman, uh, may ginagawang bike si Elvin. Ah, nasa ninety percent na din yung gawa niya. Ito, K T M to guys. Ah, talaga. Magaling yan. Malaki ang tiyan, no? So yun lang. Bye-bye!
Magpaalam naman kayo.
Bye-bye guys.
Pauwi na sila, ready to go home. Bye, Miguel!
Bye guys.
Bye, Mar. Ngiti mo na, Mar. Yung paside.
Shy type. Shy type pala.
Bye! And That's all for today. See you on our next vlog. Thank you.
Tecnologia.